Good morning mga kapaps. So mga kapaps, sa for today's video sa kadto tatuanay sa tanom ko nga mais. Dala silip dun sa saging ko mga kapaps na tanim, baka may mga mag makamagulang na. So wala lang laman yung garden ko dito. Hindi tayo nakapagtanim. Ampalaya na lang. Mayroon pang bunga yung ampalaya ko. Ayan. Ah, ampalaya. Ano, may mga bunga pa. Nakaapat na harvest na tayo. Ayan, may mga bunga pa naman. Hindi pa tayo dito nakapagtanim ng sitaw. So mayang hapon baka magtanim tayo ng sitaw. Punta tayo dun sa mais kung nga tanim. So pasensya kayo mga kapaps, halo-halo yung boses natin. Tagalog, may Ilonggo. Kasi nga Ilonggo tayo eh. Ito yung mga saging ko na sabaw. Wala pang bunga. Ayan. Pag namunga to, marami-rami rin to mga kapaps. Ayan. Ito mga saba ko. <clears throat> Lalaki na eh. Ay, mais ko. Oo, ang ganda na ng buhay ng mais ko. Lapit na ito abunuhan. Ayan. Ganda na yung buhay ng aking mais. Itong mais ko pala ay ano to, ah, yung variety nito ay sige-sige. Kaya hindi na tayo bibili sa sunod ng pangtanim. Sige-sige ito lahat ng tanim ko na mais. Ayan. Ganda na yung mais ko mga kapaps. Yung pagkakabuhay ng mais ko. Sunod na linggo, mag-aabuno na tayo dito. So tingnan ko yung mga bunga ng saging ko, baka nalatunday dito. Baka nag over na kagulang. Hindi na ako nakapunta dito ay dalawang linggo. Hindi ko nasilip tong mga saging ko. Ang daming bunga yan eh. Ano? So yung mga unang bunga tingnan natin. Yung dito, may tanim pa tayo dito sa taas na mais. Natumba yung papaya ko dito ang tanim mo. So doon sa taas may kamuting kahoy tayo. Doon sa taas. Ayun yun. Puntahan natin yun doon.
Baka na-over kagulang na yung saging natin natanim. Ayan o, kamuting kahoy. Saka mayroon din tayo doon. Hinuhukay nga eh. Ay, may luto na. Sus. Buti naisipan kong pumunta dito. Ah, ano, may luto na yung saging ko oh. Hinog na. Sus. Aray. Oh. Ano, hinog na. Ayan. Buti nakapunta ako rito. Ay, hinog na. Ayan. Kunin din natin yan. Saka mayroon pa doon. Ayan o, hinog na. Buti na lang nakapunta ako dito. Lapit na tayo dito mag-abuno kay ating mais. Yan, ilang ilang puno pa yan doon, no. Putulin natin. Anahan natin yung ating kamera dito. Ay. Kuha pa tayo na saging. Kasi tayong tagahawak eh. Kaya hirap. Akang kameraman. Aray. Ay. Bigat no? Tumba sana. Tik nang natumba. Dito ka na lang. Hinog na. Ang laki ng bunga nito mga kapaps.
Oh, natanggal na. Hinog na, hinog.